Walang nakikitang problema si Kyline Alcantara kung nais man ng isang tao o artista na magparetoke o magpa-enhance ng kanyang physical na pangangatawan. Bagamat nilinaw niyang wala pa siyang pinapagawa o pinaplanong procedure lalo na sa kanyang cheeks, chin o dimple, aminado siyang hindi niya sinasara ang posibilidad na pagpaparetoke o talbog. O, dapat sa panahon ngayon, kung gusto mo talagang maging beautiful! Kung may pera ka naman, why not coconut? Di ba, Mildred?
Oo, pero ikaw naniniwala na wala siyang pinaretoke?
Oh. Parang ano, oh, medyo ano ako doon na, may question mark yon.
Hindi, wala namang problema talaga sa pagpaparetoke.
Oo.
Ano ba ang basehan ng retoke, as in pinagalaw yung ilong or pinatapyas ba yung panga o pinaalis ba yung baba, yung mga gano'n ba ka-major, 'di ba?
Mm. Oo, pinalaki ang bubelya.
Pinalaki ba ang bobelya, mga gano'n.
Mm.
Yun naman ang mga major surgery, wala namang problema sa pagpaparetoke. Pero ang hirap din kasi sa iba yung pinaayos lang yung ipin or yung ano, ang tawag na nila dun paretoke, hindi, ine-enhance mo lang naman talaga yung beauty mo.
Mm. Mm. Oo, halimbawa, kung gusto mong pumuti yung mukha mo, oo, wala naman, pwede yun, correct.
Pumuti, oo. Pwede naman yun. Tsaka yung ano, yung minsan nasasabi nila na paretoke yung nagpapa-RF ka dito para yung jawline mo lumitaw. May mga gano'ng retoke din kasi.
Mm. Ay, ako nagpa-RF din dati pero hindi ko tinuloy.
Pero kahit hindi ka na magpa-RF, RF ka na, eh, Rodel Fernando.
Oo. Oh, yes, RF na ako 'no, hindi na kailangan ko magpa-RF.
Correct. At saka tama, agree naman ako kay ano, my body, my rules, 'di ba?
Mm. Kay Kyline.
Agree naman ako kay Kyline, pero hindi na natin papangalanan, pero may mga artista na yung mga pinagdudahang nagparetoke, sinasabi nila na medyo pinagsisisihan daw.
Mm. True.
'Di ba meron?
Meron, karamihan sa kanila yung sa ilong nila.
Oo. Oo, oo.
Marami, marami.
Marami ang nagsisisi.
True.
At saka si ano, si Rufa Mae ang ating kaabante, 'di ba? May isang interview siya doon na sinabi niya na ayaw na nga raw niya kasi minsan daw 'pag nagpapa-ano daw siya, yung botox ba yun? Minsan yung isa daw nakababa, yung isa nakataas.
Uy, oo.
Oo, nakita ko sa isang interview niya yun, eh.
Alam mo yung isang sexy star, Mildred, yung wet po niya, ay masama talaga ang nangyari.
Oo, oo, hindi pantay. Oo. Ay gano'n.
Sa totoo lang, nabulok.
Mm, mm.
Oo, dahil sa paritoke na yan.
Ay, my God.
Mm. Kasi sa kagustuhan niya lumaki ang puwit niya, 'di ba?
Oo, oo.
Eh, nagparitoke siya ngayon, ayun, yun ang naku, nakakaloka.
Oo. Pero alam mo ha, comparing Kyline to before, siyempre nakita naman natin siya nung bata siya, 'di ba?
Hmm. Oo.
Ang ganda-ganda niya na talaga ngayon. Of course, kapag nagdalaga ka naman, mag-aano ka talaga, magbo-bloom ka talaga.
'Di ba? At saka kailangan ano, nade-develop, 'di ba?
Oo, nade-develop rin talaga.
Oo.